Sa dami ng mga nasawi sa pananalasa ng Bagyong Pablo sa silangang bahagi ng Mindanao, pinoproblema roon ang paglalagakan ng mga biktima. May mga ibinuburol kahit walang kabaong. Tumugon naman ang Pampanga sa pangangailangang ito. Makibalita tayo kay Brazil Kempis ng G M A Davao.
Matapos ang tatlong araw, wala pa ring pagbabago sa sitwasyon sa Baganga, Davao Oriental. Saan man mabaling ang tingin, makikita ang pinsalang iniwan ng Bagyong Pablo. Ang pamilya Amper na walan man ng tirahan, nagpapasalamat pa rin. Ligtas kasi silang magkakamag-anak. Maswerte pa raw sila kumpara sa ibang kababayan nila sa Davao Oriental. Marami kasi ang patuloy na naghahanap ng mga nawawala. Ang iba, pinagluluksa na ang namatay nilang kaanak. Sa pinakahuling tala ng N D R R M C, dalawang daan at labing anim ang nasawi sa Davao Oriental. Sa munisipyo ng Cateel, nakaimbak at iniembalsamo ang marami sa mga nasawi. Doon na rin ibinurol ang ilan sa mga biktima kahit wala pang kabaong.
Tanggap na namin kasi trahedya. Wala kayong magagawa.
Pinoproblema na rin ang paglalagakan ng mga nare-recover na bangkay sa Compostela Valley. Aabot sa dalawang daan na ang bilang ng nasawi roon. Halos apat na raan naman ang pinaghahanap. Sa New Bataan, Compostela Valley, kinailangang ibiyahe sa mga punerarya sa bayan ng Montevista at sa Tagum City ang mga nakukuhang bangkay. Pinag-aaralan pa kung saan at paano sila ililibing. Sa bayan ng Montevista, inaapura ang paggawa ng mga ataol. Sino ba naman kasi ang mag-aakalang sa loob lang ng ilang oras na hagupit ng bagyo, kakailanganin ang daan-daang kabaong. Ang probinsya ng Pampanga tumugon sa pangangailangan ng ataol. Nakapagpadala na ang bayan ng Santo Tomas kahapon ng isandaan at sampung kabaong. Magpapadala silang muli ng dalawandaan at apat na po ngayong araw. Ibinabiyahe ang mga ataol lula ng C one thirty mula sa Villamor Air Base. Pasasalamat daw ito ng mga Kapampangan dahil sila rin daw ay nakatikim ng tulong ng salantain sila ng kalamidad. Bukod sa mga ataol, patuloy pa rin ang pagdating ng mga relief goods para sa mga nasalanta. Isa ang G M A Kapuso Foundation sa nagpapaabot na ng tulong. Bresil Kempis, Nagbabalita, Pilipinas.